Idol, anong masasabi mo dun sa isang vlogger na kumakain ng parang keto, asin, butter, delata na meat, mumurahin na meat, pero lean meat, scrambled eggs, bacon? Ang masasabi ko, para siyang naka keto diet. Yun yung nag-work para sa kanya eh. Kasi hindi mo malalaman yung mag-work sa'yo unless i-try mo. So, swerte siya na nahanap niya yung nag-work sa kanya. Kaya nga, do what works for you. Tama kayo, mali ako. Sa akin ang nag-work, high carbs, minsan low carbs. High carbs, low carbs. Sa ibang tao, carnivore. Sa iba, vegan. Sa iba, keto diet. So, yun yung nag-work para sa kanya. Ganun lang tayo, hahanapin natin mag-work. Para sa mga exercises, lahat yan tama, pero hindi lahat yan para sa'yo, para sa kanya. Hahanapin mo yung mag-work sa body mechanics mo, sa mobility mo, sa flexibility mo. Mga nagsasabing whack ako, pangit ako, matanda ako, nag-mature ako. Thank you, na-appreciate ko kayo lahat. Ganun lang siya kasimple. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor, do what works for you. Happy, healthy guys. God.